Nagsagawa ng ocular inspection ng mga maestrado ng Sandiganbayan 3rd Division sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Mula sa Camp Bagong Diwa sa Taguig, ito ang balita ni Joyce Balancio live. Joyce, good evening.
Yes, Attorney Reg, narito nga ako ngayon sa gate ng Bureau of Jail Management and Penology sa Camp Bagong Diwa sa Taguig, kung saan kasalukuyan nagaganap ang isang ocular inspection ng Sandiganbayan 3rd Division Justices. Naging mahigpit nga ang seguridad na pinatupad ng BJMP at kahit miyembro ng media ay hindi pinayagan na makapasok sa loob. Mistulang surprise visit ito ng 3rd Division Presiding Justice Amparo Cabotaje-Tang at Associate Justice Samuel Martires. Layunin ng pagbisita na alamin ang kondisyon ng detention facility ng Camp Bagong Diwa na nagsisilbing kulungan ni Janet Lim Napoles at dating Chief of Staff ni Senator Enrile na si Attorney Gigi Reyes. 3:10 ng hapon nang umalis sa Sandiganbayan at tatlong justices kasama ang Clerk of Court na si Attorney Dennis Pulma at ilang sheriff ng Sandiganbayan. Dahil sa matinding traffic sa EDSA, 4:40 na nang dumating sila sa Camp Bagong Diwa. Lunes ng gabi nang inilipat si Janet Lim Napoles sa female dormitory dito sa Camp Bagong Diwa mula sa Fort Santo Domingo sa Laguna matapos aprubahan ni Presiding Justice Elmo Alameda ng Makati Regional Trial Court ang resolusyon ng Sandiganbayan noong Biyernes. Nasa female dormitory rin ng BJMP Camp Bagong Diwa ang dating Chief of Staff ni Senator Juan Ponce Enrile na si Attorney Gigi Reyes mula pa noong July 14. Ngayon, Attorney Reg, ayon sa Clerk of Court ng 3rd Division ng Sandiganbayan na si Attorney Dennis Pulma, may kapangyarihan ang Sandiganbayan Justices na magsagawa ng ocular inspection sa detention facility ng BJMP, lalo na't meron silang pinag-uutos na ilang akusado sa pork barrel scam na dito madetine. At yan muna ang pinakahuling balita dito sa BJMP Camp Bagong Diwa. Balik sa iyo, Attorney Reg.
Maraming salamat, Joyce Balancio, nag-uulat ng live mula sa Camp Bagong Diwa, Taguig City.